Hindi lang isa kundi dalawang tanso ang buena manong medalya ng Pilipinas sa 4th AsianParaGames na nagmula sa mga paratankers na sina Ernie Gawilan at Gary Bejino na lumangoy nitong Lunes sa unang araw ng swimming sa Hangzhou Olympic Sports Center. Sa kabuang oras na 2 minutes at 52.58 seconds, nagtapos ang two-time Paralympian na si Gawilan sa ikatlong pwesto ng 200-meter individual medley SM7 para makuha ang pinakaunang medalya ng bansa. Sa loob naman ng 1 minute at 12.76 seconds, bronze medal din ang nasungkit ng Cambodia SEA Games gold medalist na si Bejino para naman sa men's 100-meter freestyle S6. Bukas magpapatuloy ang kampanya ng Philippine Para Swimming Team sa pagsabak din nina Marco Tinamisan, Angel Otom, Ariel Algarbes at Roland Sabido sa kanilang mga swimming events.